So magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So hunting tayo ulit. So alas singko na guys. Bali dito na tayo matutulog sa kabundukan guys. Hapon tayo nang galing doon sa baba, sa kabayanan. Iniwan natin yung motor natin dyan sa bandang itaas. So dito na tayo matutulog guys. Dito na tayo magpalipas ng gabi. Saka bukas, maaga tayo bukas na hunting ulit. So hapon na, wala tayong hapunan. So kahit hapon na, eh, magbaka sakali tayo dito. Since malayo yung bukal, eh, dito na lang tayo sa bandang itaas. Kasi parang may daanan dyan. Tapos doon tayo mag-abang. So magbaka sakali tayo. O sa mga walang sawang sumusubaybay dyan sa ating hunting video, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Sa ating mga bashers dyan, ay po, maraming maraming salamat din po kahit papano uh, pinapanood nyo yung video po natin. So tara, magbaka sakali tayo. Sana ka makaisa tayo dyan. Bali, yung pupuntahan natin, doon tayo mag-abang, parang daanan ng wild chicken kasi malinis guys. Patungo sa baba, doon sa may bukal na sinasabi ko. Eh kung mas maaga sana tayo, puntahan natin yung bukal at saka doon natin bantayan, kaso hapon na. Kaya dito na lang tayo sa bandang itaas. So tara, doon tayo magbaka sakali. Mag-abang tayo doon guys. Ito na tayo kung saan tayo magpwesto. Doon lang sa kabila guys. Baba tayo dyan, tapos akyatin natin. So dito na tayo mag-umpisang magdahan-dahan guys. Kahit malakas yung ihip ng hangin, parang may naririnig ako na kumakaluskos dyan sa baba. So maghintay tayo ng mga kahit five minutes.
Kasi dito sa bandang likuran ko guys, may, may tubig dyan. Eh, baka dito dadaan yung mga wild chicken para pupunta dyan sa kabila para uminom. So mag-abang tayo dito guys. Although kahit hapon na. So dito na tayo mag-set ng ating camera guys. Tingnan natin kung makapaghintay tayo dito ng mga five minutes or ten minutes. Kasi yan may daanan dyan guys. Daanan ng basta malinis dyan guys. Kasi parang may daanan sila guys dyan patungo sa kabila. Kasi dyan sa kabila may tubig dyan guys. Eh, dito na tayo pupisto. Mag-abang tayo yung parating guys. Tingnan natin kung makachamba tayo kahit mga ten minutes lang.
A few moments later.
So let's go, pulutin natin. Pulutin natin yung tira natin sa araw na to. So kahit hapon na, naka-isa pa rin tayo. Tandang. Ayun no.
Tinamaan sa leeg. O, tignan nyo, oh. Kulay puti yung baba ng tainga. Pero bata pa to. Maiksi pa lang yung tahid niya o tari. Okay. So mag alas singko na guys. Eh, nakaisa tayo. Tinamaan sa leeg. So yun. So ganun lang guys, mag-abang sa may dinadaanan nila dito. Kaysa maghintay tayo dyan sa may tubig sa baba, eh medyo malayo. Ito kasi madalas dumadaan yung mga wild chicken kasi tuwing hapon marami akong nabubulabog dito. Kaya ito, inabangan natin. So hindi naman tayo nabigo. Saktong sakto sa pag-abang natin. Tandang. Nabulabog natin. Diyan sila, hindi natin narinig kagad yung mga kaluskos nila. So mga nasa lima siguro guys yung nandyan. Nabulabog natin pag akyat natin dito. Kasi hindi natin narinig kagad yung kaluskos kasi ito nga medyo malakas yung ihip ng hangin. Saka dito sa bandang dinaanan natin, oh, nasisikatan tayo ng sinag ng araw. Kaya ito siguro nakita tayo, napansin tayo kaagad. So, it's okay. Lilipat tayo ulit dyan sa bandang itaas.
So ayan guys. Kahit hapon na, hindi naman tayo nabigo. So nakaisa pa rin tayo. Ayos na, may hapunan na tayo guys. So yun. Sayang yung pwestuhan sana natin. Nabulabog natin yung mahigit lima siguro guys. Hindi natin narinig yung kaluskos nila. Nakita tayo kaagad. Ayun, nagliparan na sila. So okay lang. At least nakaisa tayo. So ayos na. So maraming maraming salamat sa nanatili sa ating YouTube channel. Pasensya na po. Ha? Nakakapagod maglakad. Hinihingal na tayo. Ah. Kasi kita yung dinadaanan natin. Hindi kasi halatang paakyat. So uphill po ito guys. Ah. So maganda. Kahit pa paano, pinagpawisan na naman tayo. O yan o, napakataas na bundok. So bali, dati, yan tayo nag-hunting. Eh, medyo napakatarik akyatin yan guys. Tapos ang dami yung makate, yung sa bawil. Kaya pas muna tayo sa paghunting dyan, sa tuktok ng bundok na yan. So dito muna tayo. Kahit saan ka magpunta, hindi ka talaga masiro guys. Napakarami. Maliban lang siguro kung sasablay ka. So usually guys, na distance ng tinatarget natin is nasa mga fifty yards. Yan. fifty yards, sixty yards, ganyan. Oh, pahinga muna tayo. Oh, puno ng duhat. Oh, yung araw, palubog na. So, pahinga muna tayo. Hiningal tayo ah. Ito, ang kagandahan dito guys. Huwag na huwag mong kalimutang magbaon ng tubig kapag umakyat ka sa bundok.
So ito kahit hapon na, baon pa rin ng tubig. So dito ko natanggalan ng balahibo itong wild chicken natin guys. Kung maririnig nyo guys, kabi-kabilaan yung mga tumitilaok na wild chicken. Meron dito sa bandang likuran ko, meron sa bandang harapan ko. Lalo ganito ng oras, mga mag-alas sais na. Nagsisipagtilaok na sila. Ang dami nila guys. Kasi napakalawak ng kabundukan dito guys sa amin. Okay na. Ayos na. Oh, may tumitilaok na naman doon sa kabila. So kaliwat kanan guys, yung mga tumitilaok na wild chicken. So ayan, yung makikita nyo na mataas na kabundukan na yan. Diyan po tayo dati naghahunting. Eh, napakatarik. Saka ang hirap umakyat dyan. Kaya dito na lang muna tayo. Total marami naman dito. Tapos yan pa o, kabundukan na yan. Diyan, diyan tayo naghunting yung last hunting video natin. Yung may mga malalaking punong kahoy. Diyan tayo naghunting. Tapos dito naman sa bandang norte natin. Yan, pakita ko sa inyo. Yung may tumitilaok kanina. Diyan, diyan lang oh. Tapos yung bundok na yan, part na ng Benguet yan guys. Dan sa tuktok. So, mas maraming wild chicken dyan guys. Eh, saka na lang muna tayo pupunta dyan kasi medyo malayo. Kailangan nating magbaon ng ating pagkain. Yan, so kahit dito marami rin guys eh. Diyan sa bandang ibaba. Yung bundok na yon, kulay blue na yon, Vizcaya na yon guys. Saka yung medyo bandang dito, yung mas malapit, Pangasinan. Yan, so yung mga nagtatanong guys, kung saang lugar tayo naghahunting, dito lang sa boundary. Boundary ito guys ng Benguet at Pangasinan.
Yan o, napakalawak na kabundukan guys. Saka pag Sunday, maraming mga riders yung kasamahan natin na nagpupunta dito guys, nag-adventure, dirt bike riding dito mismo sa dinadaanan natin. Yan, mga kaibigan natin na riders. So tara na, pack up na.